Mas marami na raw mga Pilipino ngayon ang o mas kokonti ng mga Pilipino ang nakararanas ng text scams o nabibiktima ng scam gamit ang text messages. Pero ang problema, mas dumarami namang Pilipino nabibiktima ng tinatawag na task scams mula naman sa mga online messaging platforms. Hindi na raw sa mga text messages dumaraan ang mga scam kundi sa mga online messaging platforms. Ayon ito sa observation ng isang internet security watchdog, ang Scam Watch Philippines, na sa ginanap naman nilang pahayag kahapon. Mas kokonti na raw ngayon ang iniulat ng mga text scam mula sa mga unknown prepaid numbers. Nasa Viber na raw ngayon ang mga scam. Nagpapakilala daw mga scammers na mga empleyado ng e-commerce website at nag-aalok ng money for task. Gaya ng alok, na kikita ka ng 600 pesos mula sa iyong unang galaw at magbibigay ng 120, 180 pesos at magki-create ka ng e-wallet. Dito raw ilalagay ang iyong earnings, sabi ng mga pambobola. Pero bago mo makuha ang iyong pera, kinakailangan tapusin mo muna ang iyong trabaho o mga task na sinasabi. At doon kinakailangan magbigay ka ng paunang bayad. Doon na lang daw malalaman na nabiktima pala o nabudol ang isang sumusunod sa ganitong task scam.